Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yes po. And
Kailan ho effective ito?
ano na to? This was effective since July 1 po.
No balance billing policy. Paglabas ng senior citizen, meron din silang binabayaran. Ano ho ba yung, ang pagkakaintindi ko kasi sa no balance billing policy, libre lahat.
Baka po kasi may inavail sila outside of the benefit package, kaya nagbayad sila out of pocket. Kasi kung may choice po
Hindi, alam ko yung private room hindi kasama, no? Yung PF hindi kasama. Pero sinasabi daw ng hospital, hindi kayo libre, babawasan lang kayo ng ganito kasi hindi tumugma yung sakit ninyo doon sa libre.
Applicable po sa lahat ng sakit yung no balance billing policy. As long as nasa basic accommodation yung pasyente.
O hospital ha, directors, yung PF, ayaw nang tumanggap ng doktor ng PF kasi matagal daw sila mabayaran. Noon naman tumatanggap sila pero ngayon ayaw nang tumanggap ang mga doctors ng PF na libre ay na GL kasi matagal ho daw silang nababayaran. Eh yun din isa pang problema ng mga pasyente na walang pera.
Number one, sa pagka DOH hospital sila, yung professional fee, kailangan tanggapin nila yung GL. So, kung sila ay doktor sa DOH hospital, kay may memo na kami issued and they should accept the GL. Number two, yung sa private hospitals, hinahanap namin ngayon yung mga doktor na tumatanggi. At para may listahan kami at warning sa inyo at gagawa kami ng sistema na willing or not willing to accept GL. Para alam natin, voluntary naman to, walang sapilitan. So yung private doctor na ayaw tumanggap ng GL, masasabi nyo sa pasyente, lumipat ka na ng doktor kasi yung doktor mong kinuha, hindi tumatanggap ng GL.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!